Gaano katagal mo na siyang nararanasan? Shoulder, dito, number two.
Ano eh, babalik-balik siya. Pag na, sumampa ako, mga six months.
Okay.
Tapos, pagbaba ko, medyo nawawala. Pero, yung sakit, na, na nagiging mild lang.
Ando.
Hindi, hindi siya gano'n na.
Hindi siya totally nawawala.
Hmm.
May nararamdaman bang masakit sa parte nito habang nakalingon ka dyan?
Ano lang.
Saan parte? Kung eh, re-rate ito ng one to ten, number ten ang pinakamasakit.
Mga seven lang, sir.
seven.
Dito rin, sir.
Gaano kasakit ito?
Seven.
Siguro?
Hmm.
Gaano kasakit niya?
Mga five lang, sir.
Five. Dito, dito din. So, nasa kaliwa talaga. Gaano kasakit ito?
Seven. Seven. Hmm.
Gaano kasakit ito?
Mga seven, sir.
Seven. May masakit?
Yan po, sir.
Saan?
Dito na lang.
Dito. Gaano kasakit ito? Masakit? Saan? Dito, gaano kasakit yan? Eight. Dito. Ito. Saan? Dito pa rin.
Two. One. Oh. Sarap.
Habang nakalingon ka dyan kanina, sabi mo mayroong number seven na masakit dito. Kamusta na?
Wala na, sir.
Wala na. Sabi mo kanina may number seven din dito.
Wala na.
Number five na masakit dito.
Wala na, sir.
Wala. Number seven na masakit dito.
Wala na, sir.
Wala. Sabi mo kanina mayroong number seven na masakit dito.
Wala na, sir.
Wala. Number eight na masakit dito.
Wala na.
Wala. Ang isa, number eight na pain dito.
Wala na, sir.
Sa kabila. Same, number eight na pain.
Wala na din, sir. Okay.
Kamusta ang pakiramdam after ng therapy?
Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam, sir. <laughs>
Gano'n na.
Ang gumaan, gumaan yung pakiramdam ko. Tsaka yung pag na, nawala yung sakit talaga.
Wala yung masakit.
Mm-hmm.
Okay, good.
Nagahit kanina.
So after nitong therapy,